Magandang umaga sa atin mga kabukid. Kumusta? So, mga kabukid, dito tayo ngayon ulit sa bundok. Ito tayo sa, sa likod ko. Yan. Talagang madamo. So, ninilip tayo ulit ng ating panghuling manok labuyo. Kung baka sakaling meron. Kung wala ay ayos lang. Talagang ganyan ang buhay kung minsan. So mga kabukid, dyan muna kayo dahil titingnan pa natin yung ibang silo o pambitag natin. So ito mga kabukid, dandahan na natin silipin yung mga bitag natin na nilala- nilalatag. So ito yung isa. Talagang wala pang manok. Yan. Yung gamit natin kahoy is bayabas. Ito, napakatibay nitong bayabas para hindi kagad mababali. Ayan o. Yung isang silo natin o bitag. Tahimik pa kapaligiran mga kabukid. Kaya doon tayo sa iba. Dahan-dahan lang tayo mga kabukid sa paglalakad dito. Kasi yung iba hindi natin na mamamala, namamalayan, napaka natin yung ibang bitag. So yan, dito mayroon pang bitag dito sa may banda, sa may sapa.
Ito yung isang bitag oh. Hindi nga lang gaano makikita dahil medyo madilim, nasa malilim na area. Yan, ito yung kahoy. At ito yung gamit natin, pamo.
Ito mga kabukid, may dadaanan pa tayo dito itong isang bitag. Lalakad tayo ng kaunti. Tingnan natin dito mga kabukid. Talagang medyo nawawala na yung harang natin. Patay tayo dyan. Sana yung pinagtalian natin ng ano, panghuli ng manok labuyo. Patay, ito mga kabukid, oh, baling-bali. Yan. Kaso wala na rito yung huli. Ano kayang klaseng huli to? Ano kayang klaseng dumaan dito? Ba't ganun? Tingnan natin yung tali. Ito yung ako, napuputol. Grabe, ang laki nun. Sayang. Hindi ito manok labuyo. Baka naman isa itong bayawak. Okay lang kasi nakawala. <clears throat> So mga kabukid, at ito, tapos na tayo sa paninilip ng ating manok labuyo. Wala pa tayong huli ngayon, kahit isa. Na talagang buhay, kailangan din natin na magtiyaga para magkaroon tayo ng manok, maraming manok labuyo. So, maraming salamat sa panonood.
Oh, paglutang.